What's up mga kapatid? Ito, Joel Supremo TV, nagbabalik na naman po mga kapatid. Pasensya na, ngayon lang tayo nakapag-vlog <clears throat> uli. Dahil ng mga nakaraang buwan, busy tayo. Yung mga nakaraang taon, December, medyo marami tayong mga inasikaso. Yan, sa trabaho, ayun. Kaya medyo na busy tayo. Kaya ito, first vlog uli natin itong taon na to. Happy New Year po sa inyo lahat dyan. Kahit late na, pwede pa. Ito, medyo pakita ko lang sa inyo kasi <clears throat> ito na, ito yung dati namin pwesto ng mga ano, mga tangke. Yung tangking dilaw namin dati. Ngayon, nagpalit yung amo namin ng bagong tangke dahil nga naman plancha kasi yung gamit na tangke, sa tagal kasi nabubulok. Nabubulok yun. Sa lagay nito, tubig. Para dito sa aming planta. Supply ng tubig sa aming planta. Ito yung mga stock. Ngayon, inano ng amo namin na gawing plastic. Ito, kamukha nito. Yan. Yan. Ito yung una naming pinalit, yung kauna-unahan na tangke. Mabigat to. Kaya ito pinalit yung makapal na plastic. Best tank. Best tank to. Gawa ng best tank to. Matibay. Mas matibay to. Ito, wala talagang ano to. Walang, hindi nabubulok to. Hindi kakalawangin. Hindi masisira. Kasi plastic, matibay. Oo. Kaya yan. Gawa ng best tank yan. Yan, best tank oh. Ayan. Best tank. Ngayon, ito yung bago na binili ng boss namin. Dalawa yan, dalawa. Ayun yung isa, oh. Nasa baba. Ayun. Yan. Nandyan yung isa sa baba. Kasi katumbas ng isang tangke, yung lapad kasi ng tangke namin dating dilaw. Mula rito hanggang doon. Yun. Kaya pinalitan na lang ng amo namin. Sabi ng amo namin, gawin na nating plastic yung kanyang ano, tangke. Yan.
Ay, may mga tao, may mga labor dito na gumagawa. Yan, binutas nila yan, bubong na yan. Para makalusot to. Nung una akala namin, manipis lang siya. Pero parang manipis lang talaga. Hindi kamukha nung isa doon makapal. Pero nung pinanik daw nila to kanina, hirap sila eh. Mula alas 8 ng umaga, halos alas 3 na ng hapon sila naipanik to. Ngayon lang daw nila naipanik. Yan, ganyan kalaki yung tangke. Ayan, loob. Ay, madilim. Ewan ko kung makikita yung loob. Yan. Yan, nakikita niyo yung kulay puti na yan, yung dalawang maliwanag na yan. Yan yung ano, yung kumbaga pinaka butas ng tangke sa ibaba. Sa pinaka-puwet niya. Yan, malaki yan. Yan. Ito yung mga tangke namin yan. Best tank din yan. Ito stainless naman to, stainless. Ito, gawa lang yan. Pinabricate lang namin yan. Pero stainless din yan puro. Ngayon ito, itong flooring na to, wala to dati. Pinabuhusan lang ng forma namin. Para nga naman medyo umangat siya. Ipapantay kasi mga level, ile-level kasi yung pinaka-puwit nun, yung pinaka paa nun. Kailangan level dito, level. Yan. Kaya binuhusan to, binuhusan yan, yan. Mga bagong buhos yan. Oh. Ngayon, tinanggal tong ano, sidings. May mga planchang sidings yan. Ayun, ayun, yung mga nandun. Yung nasa dulo, yan, yung mga plancha na yan, yung sidings. Yan, yan. Pero ibabalik din yan pag naipanik na tong isa. Pag naipanik na tong isang tangke na to, yan. Diyan dinaan yan, mula doon sa baba. Dito pinanik sa bubong. Tapos ginamitan lang nila ng chain block. Yan, chain block, 2 tons. Para siya yung hahatak at mag-aangat. Ngayon, meron taong nakaalalay sa baba. Yan. Yan, tulay. Yan, yan pa yung ipapanik nila bukas. Itong isa. Yung isa na yun. Yan, tabing ilog po ang planta natin mga kapatid. Tabing ilog. Ilog na ilog na pagitan ng Navotas at Malabon. Yan, yung part na yan, Navotas yan. Itong tinakatayuan natin, Malabon to. Yan. Eh, bukas pa rin nila ipapanik yung isa. Itong mga wire na to, galing ano to, poste ng Meralco. Yan. Mga wire yan. Okay. Yan, ganyan siya kalaki.
Yan, mga kapatid. Ito yung sidings na sinasabi ko. Yan yung sidings na yan, yan yung na nandito sa gilid. Saka dito sa harap. Itong harap na. Kaya chain block lang ang ginamit. Tapos lubid. Dalawang chain block yan. Tig 2 tons. 2 tons na chain block. Yan. Yan, ganyan kalaki. Hindi ko lang alam kung ilang liters yan. Kasi ito, 6,000 liters to eh. Itong isa. Ewan ko lang itong isa kung ilang liters to. Hindi makita, baka nasa kabila. Yan, yung mga sidings. Nasa yung pa. Kakapit din yan, ibabalik. Okay, that's it mga kapatid. Paki-subscribe na lang po, Joel Supremo TV. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, paki-subscribe na lang po, Joel Supremo TV. Kita-kits tayo sa susunod na vlog uli mga kapatid ha. Baka next, pagka naipanik na to, yun, ibablog natin. Okay, maraming maraming salamat po. Kita-kits na lang tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat po. Ingat po ang lahat. God bless po. Bye-bye.